Hello vlog! Hello mga kapadyak natin dyan sa kahit saan man sulok ng Pilipinas. Meron ako ipapakita sa inyo isang bike na tatalo sa road bike. Kung saan man dalhin, all around bike. Itong papakita ko sa inyo. Hintayin niyo po. Isang napakagandang bike. Old school siya pero maganda po. Nasubukan ko na po siya. Tested. Kahit pang malayuan, sa bundok, pwede rin. Basta palitan nyo lang yung gulong niya. Kaya ito, babalik tayo. Abangan nyo po. Papakita ko po sa inyo. Good morning mga kablog. Mga good afternoon sa inyo dyan sa buong sulok ng Pilipinas. Nagbabalik na naman po tayo sa Boi Barena Channel. Ito po ang aking sinasabi sa inyo, tatalo sa road bike. Sa pagiging komportable, napakalambot ng upuan. At may, ang maganda dyan, ang dropper niya, may shock. Pag umupo ka, lumulubog yan ng konti. At meron din siyang fork sa unahan. Yan. Giant po yan. Giant Sedona DX Classic Old School. Yan po. Kung papipiliin ako, mas pipiliin ko to kaysa road bike. Kahit malayo biyahe. Komportable. Yan. 8 speed lang siya. Drivetrain niya, 8 speed. Yan. Shimano Alivio. Ayan o, original. US yan. California. California lang meron yan. Talagang design niya pang ano, dalawang klase kasi ang bisikleta. Isang made in China, tapos isang made in China US quality. Ito ang US quality. Wala kang mabibili niyan kahit saan ka pumunta. Dahil sa sobrang ano niya, classic. Hindi ko pagpapalit yan sa ano, kahit gaano kamahal na road bike. Sa komportableng ano, pagbabike, napakaganda pong gamitin. Kaya yan. Giant Sedona. 26 inch lang po yan. Pero okay na okay pa. Goods to goods. Basic lang, pati preno. Ito po ang ginagamit natin sa derailleur niya sa likod. Adjust. At ito naman ang derailleur sa unahan. Naka S-RAM pa yan. Oh. Mas madalas kong gamitin niya kaysa sa mountain bike ko. Kasi komportable. Pang cruise ba? Dito naman, lagyan ko ng bag para dito ko lalagay interior niya. Kasi may lagi ako may dalang interior eh. Para pang emergency ba.
Ayan. Sana po nagustuhan nyo ang aking vlog. Dito po. Yeah, pinicture ko lang yung ano natin, bike natin. Maganda. Support po. Kung baka di pa po nakapag-subscribe sa inyo, please do like, share. Boi Barena Channel. Giant Sedona. Approve.